Mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga buddy. At sana ibigyan tayo sa mapagpalang araw ngayon sa ating mga buddy, sa atin lahat. At ito mga buddy, at kung bago pa lang kayo mapadaan sa channel ko mga buddy, baka naman paki-subscribe, bell button, all, like na rin mga buddy. At share nyo na rin. At ito mga buddy, good morning sa inyo. Ito, hindi ko na sinalubong pinya ko mga buddy. Tinanghali na ako dahil kagabi. Maaga pa dumating. Pag uwi ko, dumating na rin yung pinya. At may lakad yata sila. Ito, dala-dala ko na pati pinya tsaka pakwan. Kaya let's go to the ring mga buddy. Papakita ko sa inyo yung dala ko. Pinya, pakwan pa rin mga buddy. Good morning sa inyo. Mga buddy, dala ko ng pinya, pakwan. Ayan. Pero ibang pakwan ko doon sa pwesto. Iniwan ko. Ayan o. Ah, marami-rami ang pakwan na ang pinya natin mga buddy. Kaya let's go mga buddy. Ah, ang oras natin ngayon ay seven oh five na mga buddy. Kaya let's go. Good morning, good morning, good morning. Buenas. Ah, sino yung practice ko?
Mano!
Ikaw kahapon na.
Wala ah, pupunta kami dito eh.
Ah, ikaw mo wala.
Ha?
Ikaw mo wala.
Yung banana?
Iyo.
Wala na, hindi kami kahapon eh.
Ay, ganito oras?
Oo.
Ay, pinalayas kami sa barangay. Galing.
Bakit? Ano sabi nito kuya?
Bawal daw kami rito. Dito ka na kumuha.
Magkano?
fifty lang tayo. one twenty kilo sir. Di ba nakabili pa dito?
Oo.
Ay, ito.
Asan po ba bata dito? Ito?
Basta yan talaga. Ganyan pakwan ko.
Ito kasi maano, malamig ata sa Magkano ba?
Paubos na nga bukas. Wala na. Dalawa na lang naiwan sa bahay.
Magkano?
Ah, one thirty lang.
Ito, pampatigas na. Ah, ito, malamig na sa bata. Sa bata. May sampu ka ba?
Kakain kami kahapon yung stick. Bawal.
Hindi. May sa kalahati na to.
Ito pala, kakain na sila ng pares doon. Hindi na ako kumain.
Dalang kinakain ko. Kaya nag-aabang kami kahapon, wala eh.
Kuya, nasa alas kwatro singko na nga umuwi kahapon.
Dapat na kuya, pag wala kami no. Wala ako kasi pag nasa doon. Hindi kami kumain sa T V.
Kami kasi doon
Ah, okay.
sixty nanay. Ay, hindi. So, naman tayo. Ito yung tawaran. <laughs> Pakwan.
Mga kabady, yan na lang pinya natin. Ayan. Ang problema mga kabady, may isa pang naiwan. Ayan. Okay, <laughs> let's go mga kabady. Paubos na natin itong slice natin to at okay na. Kahit pa paano. <laughs> Bukas na naman. Kaya let's go. Basta makarami tayo. Lord, thank you. At mamaya uwi na naman.